So hey, what's up, kakunat? Uy, ito pala yung Roro na papuntang Dumaguete galing dito sa Dapitan City Port. Gabi na kami dumating dito from Ozamiz City. Ayos, so upuan na kami matutulog, walang masyadong tao. Yun, oh, nakarating na kami agad sa Dumaguete ng umaga. Siyempre, ebidensya. Convoy pala namin itong fish carrier. Oh, ito pala yung first time ko sa Dumaguete at saka sa Bacolod. Mahaba-habang biyahe to, Dumaguete to Bacolod.
Negros Oriental, no?
Oriental. Di diri bro, nag-ibog ni diri bro. Hindi taga ng tao ni diri.
Chill pa dito pag nightlife eh. Saka tanaw mo na yung Cebu dito.
Ano kay Cebu, no?
Nag-stop over para mag-almusal. Tamang-tama.
Kadulong Cebu.
Okay, port dara day.
Oh,
Sabay.
Dami din prutas oh. Stop over na naman para mag-drop ng mga box.
Let's go!
Grabe ang lawak ng solar panel nila. Dito ang daan malapit na daw sa Mountain Road. Oo, ayan na nga. Kitang-kita mo na yung mga bundok ko, yung mga gandang landscape.
Wow!
Di para sana.
Kanang mga isla mga paras na.
Stop over again para mag-drop ng mga box. Nakalimang drop din siguro kami hanggang dumating na kami dito sa Bacolod. Oh.
Yeah!
Grabe buong araw yung biyahe. Good morning, Bacolod.
Good morning.
Ito pala yung dating bodega. Malapit lang sa highway. Evidence. Ito naman yung gagawing bago. Aba, lalabas na naman sila magdideliver ng mga box. Day 3. Gala-gala na lang. Window shopping. Siyempre, di mawala yung ebidensya. Grocery naman, mga bro. Ayun, no? Last day ko na pala dito, so pahangin muna tayo dito sa plaza nila, oh. May mga tilapia pala sila dyan sa gitna, dyan sa may fish pond. Yun, nafe-feed yung iba, oh. Siyempre, may ebidensya pa rin. Sabi ko na, sarap kasi papawas dito, eh. Siyempre, muna tayo mga 3 to 5 laps siguro.
Ay ba. Oo.
Ayun, no, fake runner. Kala mo talaga eh, kumadya ko, parang tunay. Chill run lang talaga dito at saka malawak ang area nila, ah. May patanggal-tanggal pa ng shields ang kunat.
Oh, wow.
Di pa nagsawa, umikot pa ng isang beses, oh. Ay, salamat sa buy one take one short na pang running.
Wow.
Goodbye, Bacolod. Ay, uwi na. Dito na sumakay sa truck para maiba naman papuntang Dumaguete.
Yeah!
Nag-stop over din kami para magkapagkape at saka mang-snack ng kakanin. Pampawala ng antok ba? Tapos dire-diretso na yung biyahe namin. Yay, nakalipat kami ng truck na pauwi na naman ng Ozamiz City kasi nag-deliver lang siya ng mga boxes dito sa Pantalan. Ayun, excited na yung mga kasama ko sa New Year, sana all. So, Dumaguete to Dapitan City na naman yung ruta namin. Aba, ayos din itong mga to.
That's right!
Dito lang sa labas, plastada na. Nag-depart na pala kami sa port ng Dumaguete. Papunta na kami ng Dapitan, so mga maaga na kami darating doon. Maluwag pala dito. Tapos maayos pa yung higaan. Siyempre, ebidensya pa rin. Good morning, Dapitan City.
Good morning.
So, Dapitan to Calamba ako kasi New Year nga eh. Huwag makunat.
D basic flex.